Papa, kung ano-ano kasi kaartehan mo sa buhay pa.
Up, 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 up!
Uy, uy, uy!
Oo.
Bakit po, sir?
Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Wala po kayong helmet.
Ay, bakit? May helmet ako ah.
<laughs> Ba't baliktad yung helmet mo?
Sir, may helmet ka nga po, pero baligtad naman yung helmet mo.
Ha?
Ayan.
<laughs> Baliktad yung helmet. Yan.
Ayan.
Oh.
Ay,
Pwede po bang mahingi yung driver's license mo, sir?
Meron naman po ako, pero bakit po?
Ayan, di po bang makita?
Diyan lang po kasi ako, bibili lang po ako ng ano eh. Bibili lang po ako ng candy nito. Diyan lang po, ayun lang po bahay namin, no. Tapos diyan lang po yung bibili, oh. Ayun lang talaga, oh. Bibili lang talaga kami diyan, oh. Malapit lang. Di ba pa?
Ayan.
Sumagot.
oo. Oo, kaya nga, yung lapit lang.
Ayan. Dahil po sa ating helmet law, sir, Republic Act 10054, naipasa po yan ng 2009. Ang author po natin dyan ay si Senador Bong Revilla. Kaya kayo po ay i-issuehan ko ng resibo.
Sir, baka pwede naman natin pag-usapan to. Sir, bibigyan ko na lang kayo ng pamerienda. Malapit lang talaga ako, sir. Baka pwedeng abutan ko na lang kayo.
Yan. Kaya po nasisira ang imahe ng BTMD, sir, dahil po sa mga katulad nyo. Sa halip po na itama natin yung pagkakamali ay tinutolerate pa po natin at tinatry po natin i-bribe ang ating mga traffic constable.
Honest.
Yan.
Ah!
Ito, sir, yung iyong resibo. At ito rin po yung iyong driver's license.
Hindi niyo na po ba kukunin? Diba kinukuha niyo po itong lisensya pag may nahuli, ticket lang yung sa amin?
Ayan. Sa ngayon po, hindi na po namin kinukumpiska ang lisensya dahil po sa Republic Act 10930. Yung pong tinatawag na LTO and LGU connectivity.
At ano nga pala yung, ano yung LTLTJU na yan? Ano na naman yan?
Ayan, ikukorek ko po kay sir.
Gagalit ka.
LTO po at LGU interconnectivity.
Oo.
Ibig sabihin po, sir, yung aming data link ay konektado na po sa LTO. Direkta na po yan papunta sa LTO. Kung sakaling kayo po ay mahuhuli, magkakaroon na po kayo ng demerit points at hindi na po kayo makakakuha ng 10 years of validity or pagkakasuspension ng iyong lisensya or pagkakarevoke ng iyong driver's license.
Eh, paano naman ang...
Up, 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 hindi pa po ako tapos.
Sorry.
At kung sakali naman po na kayo ay mahuli at meron po kayong previous na hindi na binabayaran sa LTO, pwede po namin kumpiskahin ang inyong lisensya. At kung sakali po ang inyong dinadalang sasakyan ay paso at ang inyong pong lisensya ay peke o nagmamaniho po ng lasing.
Eh, hindi ako lasing ah.
Hindi naman sinabing lasing ka.
Ayan, ayan. Ayan.
Sinasabi lang ni Sir.
Sige, sir. Oh, humayo po kayo at mag-iingat po kayo. Tandaan, always remember, ignorance of the law excuses no one.
Ayoko na nito pa. Ikaw na dito. Mahuhuli na naman ako niyan eh. Nahuli na ako, ikaw naman dyan.
Tumigil ka nga, ay!
Bahala ka na, maglalakad na lang ako. Hindi na. Ayoko na.